Sir, sabi ng LTFRB, kailangan nakadikit, oo.
Si ito yung kanya, Sir Jonas, oh. Ito yung kanya. Ito, 757. Ito siya.
Sir, ulit ko nga po, mga ilan na lang po yung ano, yung ating mga.
Siguro mga nasa 10 na lang siguro hindi pa naka... Pero pasok na. Nakamos yun. Kasi na-expire yung iba eh.
So hindi pa lang sila na-issue ng papeles tsaka sticker.
Oo, about.